May mga kaganapan na naman na nangyayari ngayon na tila ba hindi malayong mangyari ang giyera sa pagitan ng Amerika at China. Mga Chino ipinakita kung papaano nila pupulbusin ang mga warships ng Amerika at Pilipinas. Totoo ngang hindi na nagpatumpik-tumpok ang China at direkta ng hinahamon ang U S. Sa kasagsagan ng isyung ito, patuloy naman ang pagpaparamdam ng mga Chinese ships sa Ayungin Shoal, Zambales, at ngayon ay sa Palawan naman. Takot na takot na mga tao dahil sa mga kayang gawin ng China sa gitna ng lahat ng pagdurusa at mainit na tensyon sa China. Ang Vietnam naman ay may apela sa Pilipinas tungkol sa pinag-aagawang isla. Ano kaya ito? Tila ba nagiging agresibo na ang China at gumawa na talaga sila ng mga hakbang sa kanilang paghahanda sa nagbabadyang giyera laban sa Amerika at iba pang mga karatig bansa sa Asya. Kagaya na lamang ng Taiwan, Vietnam at Pilipinas. Kamakailan lang ay isinapubliko ng China ang kanilang computer simulation kung saan makikitang lantaran nilang pinagplanuhan na pabagsakin ang Navy ship ng Amerika. Bueno, ay panoorin na lamang po natin ang video. Salamat po.
Karatig bansa sa Asya, kagaya na lamang ng Taiwan, Vietnam at Pilipinas. Kamakailan lang ay isinapubliko ng China ang kanilang computer simulation, kung saan makikitang lantaran nilang pinagpaplanuhan na pabagsakin ang Navy ships ng Amerika. Hindi karaniwan para sa Chinese government ang maglabas ng ganitong klaseng impormasyon sa publiko. Ngunit para yatang ang intensyon talaga nila ay ipakita kung gaano kalakas ang kanilang military at hukbong pandagat. Tampok sa simulation ang mock attack ng Chinese warships kontra sa mga Ticonderoga class battle cruise ng U S Navy. Ang umano'y layunin ng simulation ayon sa news dot com ay upang malaman kung gaanong kalaking pinsala ang kayang idulot ng bagong missile ng China, ang Fire Dragon. Sa pangalan pa lamang ng armas na ito ay talagang mangingilabot at manginginig na ang sino mang maging target nito. At kung buong inaakala nyo ay yun lang, hintayin nyong malaman kung gaano nga talaga kalakas ang Fire Dragon. Sa report na naitala ni Li Jiangjiang base sa resulta ng simulation, kakailanganin lang ng China na tumira ng dalawang Fire Dragon missiles. Oo, dalawa, upang palubugin ang Ticonderoga class cruisers ng Amerika. Sa ngayon ay mayroon na lamang labing tatlong U S Navy cruisers na naglalayag sa buong mundo. Ngunit ang lahat ng ito ay kayang makipagsabayan sa kahit anong klaseng warship ng kahit anong bansa.
Samantala, kung ito naman ay itatama sa mas malalaking barko kagaya ng U S S Philippine Sea, anim na missiles lang din ang kailangang itira ng China upang tuluyang masira ang warship na pagmamay-ari ng Pilipinas. Hindi maikakaila na ang mga ito ay talagang lantarang paghamon ng China sa Amerika. Nung nakaraang buwan lamang ay naging mainit na balita ang paglagay ng Chinese government ng mga militar sa palibot ng Taiwan. Binalaan din ng China ang Taiwan na hindi sila mag-aatubiling bombahin ang isla gamit ang kanilang mga missiles at kaya rin nilang mag-udyok ng digmaan. Matagal na ngang may tensyon sa gitna ng China at Taiwan. Sa kabilang banda, ang Amerika naman ay sadyang napagitnaan muli sa hidwaang ito. Dahil sa kanilang agreement, ipinahiwatig ni U S President Joe Biden na poprotektahan ng U S A ang Taiwan gamit ang kanilang hukbong sandatahan laban sa anumang banta kahit paman ito ay galing sa China. Ukol naman sa naging mainit na pag-challenge ng China sa pamamagitan ng nasabing mock attack sa computer simulation, tikom ang bibig ni Biden at ng U S government. Wala pang nagbibigay ng pahayag ukol sa napabalitang resulta ng Fire Dragon na umano'y isang malaking success para sa mga Chino. Kaugnay ng nagbabadyang digmaan sa pagitan ng China at Amerika at sa kasagsagan ng issue ng China at Pilipinas, naging katakataka rin ang biglaang pagsulpot ng Chinese Navy vessels malapit sa Palawan. Namataan ang apat na warships ng People's Liberation Army Navy or P L A N na naglalagay sa Balabac Strait. Nagresulta ito ng takot at pagkabahala sa mga mamamayan ng Balabac, Palawan. Ayon sa isang security analyst na si Chester Gabalza, ang pag-usbong ng mga warships ng China sa Palawan ay hudyat ng kanilang mahigpit na preparasyon kung sakasakaling matuloy ang pag-atake nila sa Amerika at mga kaalyadong bansa nito. In short, this is complete intimidation, domination, and a strong show of force mula sa China. Ayon pa kay Gabalza, ang Balabac ay parte ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A na magbibigay daan para makalagay ng base ang Amerika sa iilang naton sa Pilipinas. Subalit, pinabulaanan ng lokal na militar ang haka-haka. Aniya, hindi ito itinuturing na banta ng Philippine Army sa kadahilanang maraming foreign ships ang dumadaan sa nasabing strait.
Sa kabilang dako naman ng Pilipinas, kagaya ng mga mamamayan ng Balabac, mayroon na ring takot sa dibdib ang mga mangingisda ng Zambales. Iilang mga lokal ang nagprotesta at iginigiit ang karapatan ng mga Pinoy sa mga karagatang pinag-aagawan ng maraming nasyon. Sa pamamagitan ito ng isang fishing expedition sa West Philippine Sea noong ikatatlumpu hanggang ikatatlumput isa ng Mayo. Ngunit sa halip na suportahan ay nakatanggap pa di umano ang mga mangingisda ng pananakot at harassment mula sa mga lokal na militar. Sa pahayag ng Panatag Fisherfolk Association Secretary na si Joey Marabe, napansin nila na bigla na lang kinwestiyon ang mga miyembro ng Panatag at ang mga mangingisdang lumahok sa nasabing fishing expedition na pinanguluhan ng Pamalakaya, isang grupo na may kaugnayan din sa Panatag Association. Ilang araw nagpabalik-balik ang mga sundalo at tila inaakusahan ang ilang miyembro ng Pamalakaya bilang mga kasapi umano ng New People's Army o N P A. Bakas na sa mga mukha ng mga mamamayang Pilipino ang takot at pangamba dahil sa mga nangyayari. Isama pa natin dito ang nangyari lang kamakailan nang hinaras ng Chinese Coast Guard ang mga miyembro ng Philippine Navy na magsusuplay lamang ng mga pagkain at iba pang gamit sa mga kapwa Navy na nakaposte sa barkong Sierra Madre malapit sa Ayungin Shoal. Ang interaksyon na ito sa pagitan ng Chinese at mga Pinoy ay naging sanhi ng pagkaputol ng hinlalaki ng isa sa mga miyembro ng Philippine Navy. Mabilis naman itong naisugod sa ospital, ngunit kinondena ng Philippine government at ng Amerika ang ginawa ng Chinese troops sa mga Pinoy na pawang magbibigay lang sana ng supply sa kanilang mga kabaro. Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens at hiling nila na sana ay magawan ng paraan ang pananakot at pananakit ng mga Chino sa ating mga hukbong pandagat. Hindi lang ang China at ang Pilipinas ang nag-aaway-away sa pag-angkin ng karagatan malapit sa West Philippine Sea. Nasali na rin sa usapan ang iba pang Southeast Asian countries, kagaya ng Indonesia, Malaysia, Vietnam at Brunei.
Isa sa mga bansang ito ang may dekada-dekada ng poot na tinatago laban sa China. At yan ay ang Vietnam. Nagkaroon ng madugong labanan sa pagitan ng Vietnam at China noong nineteen seventy-nine na nagresulta sa libu-libong patayan. At kahit na matagal na itong natapos, nagkaroon na naman sila ng issue dahil sa South China Sea. Ngayon, isinasantabi muna ng Vietnam ang lahat at ipinahiwatig ang kanilang intensyon na makipag-usap sa Pilipinas ukol sa naturang issue. Ang Vietnam at Pilipinas ay parehong may claim sa karagatang ito. Ngunit handa ang Vietnam na makipagkasundo sa Philippine government hanggat ito ay benepisyal sa dalawang bansa. Wari ay nasa ating panig na ang Amerika at Vietnam. Ngunit talagang mahirap pa rin gawing kalaban ang China. Liban pa sa pagsulpot ng issue ng mga pogo at mga umano'y fake Chinoy kuno at Chinese spies kagaya ni Alice Guo, maraming issue ang kinakaharap ng Pilipinas batok sa banta ng Chinese Army sa dagat man o sa lupa. Ano sa tingin nyo ang mangyayari sa mga susunod na buwan? Eto na ba talaga ang magiging simula ng all-out war sa pagitan ng dalawang higante? Handa na ang China sa kung ano ang pwedeng mangyari. At base sa kanilang ibinahagi sa internet, kayang-kaya nilang puksain lahat ng kalaban nila. Ano kaya ang magiging epekto nito sa Pilipinas na isang kaalyado ng Amerika? Sana ay mapanatili pa ang kapayapaan sa pagitan ng mga bansang may habol sa West Philippine Sea. Maibalik ang peace talks at sana'y umabot sa isang magandang resolusyon para sa ikabubuti ng lahat. Dahil kung hindi, ito ay isang magiging madugong bakbakan para lang sa pagmamay-ari ng likas na yaman. Ikaw, ano ang masasabi mo dito? I-comment mo na yan sa ibaba para malaman din namin. Maraming salamat sa patuloy na panonood at pagsuporta sa ating channel. Mag-like, mag-share at mag-subscribe ka na sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga bagong upload na video. Maraming salamat!